Hi guys! Prank ko lang yung mga magulang ko. Kunwari, nawala siya. Nawala siya. Taguin natin siya. Ka dyan, tago ka dyan. Doon, doon, tago ka doon. Tago ka dyan. Guys, nakatago na siya. Let's prank. Guys, giutusan ako ni Papa.
97500.
Mang! Mang!
Wo.
Nawala si Bella.
Saan ba siya?
Wala siya, Mang. Mang. <laughs> Wala si Bella. <laughs> Hindi mo maniwala sila mama. Nawala talaga. Ma, nawala si Bella. Yun guys, di ko magawa yung prank kasi seryoso sila. Tapos parang may ginagawa sila. Baka masuntok pa ako ni Papa tapos kuan, busy pa sila. Ayaw nila. Ayaw nila mamansin. Okay, bye-bye. Yun lang kasi part 2 na lang. Part 2. Bye!